Dito po tayo ngayon at uh, ating pong kakapanayamin din yung at kanilang uh, secretary, si Ma'am Jenny Lynn Pagaway.
Jenny Magaway po.
Kan kanya pong secretary ng uh, samahan. So, Ma'am Jen, paano ang takbo ng ng ano niyo, ng I As sa mga dokumento? Paano po ang proseso niyo sa
Eh, ako po bilang secretary po, ah, nag-a-update po ko every cropping po ng mga file po namin. Tapos mga recording po. Sa financial din po, monthly din po kami. Ako nagpe-prepare din po, pero ginagawa po ng ano po namin, ng treasurer po. Yun po, monthly po ako nag-update din po. Mga minutes of meeting po, ganun po.
So, kayo din yung, halimbawa, merong mga meetings, kayo din yung nag-entertain dun sa mga panlahat-lahat.
Opo. Opo.
So, mga ilang personal kayo, ma'am, dito sa
forty-seven po lahat.
forty-seven?
Opo. Pati sa chairman po lahat po yun.
Chad chairman. Ah, lahat-lahat na po yun.
Yung officer po. Opo. Sipagin lang po yun po, tuloy-tuloy lang po. At tulad yan, nanalo po kami sa nakaraan pong ano po, evaluation po.
Oh,
Ah, yun lang po, update lang po na update ng mga files po. <laughs> Yeah.
yeah. Yan po ma- si Ma'am Jenny.
Opo.
Yeah. Uh, sa mechanization, uh, marami na rin po kayong uh, natanggap na mga uh, galing ng kung ano-anong departamento natin sa
Ayan pa lang po, konti pa lang naman po yan, yung bigay ng PhilMech.
sa PhilMech, ano po.
At saka,
Ano po yung ano po ano pong mga klaseng ano yung mga uh, nanggaling ng PhilMech?
ah, may, meron po, meron po kaming natanggap na mini four-wheel tractor. Meron kaming combine harvester. Meron kaming dalawang dryer. Ah, tapos meron kaming multipass ah, gilingan. Ayan, napakalaki yung gilingan namin.
Mm. Yung pong dryer, anong klase yung dryer nyo?
Sankyo po yun. Ah, dalawa po yun, so it's equivalent to twelve tons.
Siya po yung nandyan sa ano, sa loob.
Ah, nasa loob po ng bodega.
Uh,
At saka yung nakikita po yung bodega namin, ayan na po yung kita ng traktora. At saka may konti kami nakukuha incentive. Hindi naman po namin ginagastos, kundi yung pinag-, pinagpapatayo namin, so yun yung magiging puhunan po namin. Kaya yung mga, mga chairman po namin, bawat tiyag, uh, ihinihingi ko sa kanila ng patawad na talagang hindi ko kayo mabibigyan, ipunin muna natin para sa pangkabuhayan natin. Payag naman po sila.
bali ilang ilang pong ano, ilan ang chat chairman nyo doon sa sakop nyong area
Meron po kaming forty-seven chairman na, na active po.
na forty-seven. So yung area nung inyo pong opisina, bali
Ah, meron po kaming pinatutubigan na dati, uh, umabot po ng two thousand five hundred. Tinanggal po namin yung iba kasi naapektado kamo kami sa, uh, sa percentage, yung nasa part ng dulo po ng Licab.
so yun na po yung ano, yung sampung barangay.
So yung ngayon, may, ang pinatutubigan po namin ngayon, meron lang po kaming at, uh, ilan ilan yung sobra sa two thousand?
Uh,
two thousand two hundred?
Opo.
O nasa two thousand two hundred, two thousand two hundred hectare.
two thousand two hundred.
Bali, sampung ano yun. Bali yun po yung nakakuan sa sampung barangay.
Sampung barangay po yun, sir. Opo.
Oh.